Yup, langoy na naman tayo muli. At ako'y may nakita na naman, kanuping na naman. Laging kanuping ang una kong baba na nakikita. Sapul ka. Uy, nakawala oh. Ayan, nadalawang kalugod na naman ang tama. Oh, di na nagpalag oh. Nadalwahan siya ng tama ay. Dampot ka. Lagay ulit sa lagayan. Eh, dahan-dahan lang tayo langoy. Meron pang isa pa. Danggit bahura. Sapul ka. Hindi nagitik. Sana marami kang kasama. Itong danggit bahura na ito ay lagi itong maraming kasama. Ngayon ay wala na. Bihira na makachimpo ng grupo. Ayan. Dampot ka. Ki, nasaan ang kasama mo? Uy, meron ako napapansin ah. Isang kasag na kakaiba. Ah, videohan lang kita, iwanan na kita. Uy, meron pa. Uy, si Balbason. Sipat, sapul ka. Uy, nakawala pa si Balbason. Nasaan ka na? Ayun. Hahabulin kita. Takbo hanggat may lupa. Andyan na ako. Ayan, si Walang Sima. Oh, sapul ka. Di ka makakatakas dyan sa pana kung walang sima.
Ya, iniispatan ako nung kasama ko. Akala ay mapatulong ako. Ang haba ng biguti. Biguti o balbas. Sana marami ka pang kasama. Tiyaga-tiyaga lang tayo ng langoy uli. At pasilip-silip tayo sa butas. Sana hindi ako magkamali ng butas pagsilip. Uy, andito naman, danggit bahura sa pulka. O yun, nagitik. Nagitik ka rin sa wakas. Turo mo sa akin yung kasama mo para madagdagan yung huli ko. Paano maituturo ay patay na. <laughs> Uy, lapu-lapu. Tatakasan mo pa ako ha. Hahabulin kita. Bah, mabilis. Nasaan na yun? Ayun. Oh, ay, sala. Nagpasok sa butas. Silipin kita, malalim yata yung butas. Uy, ayun, nasa ilalim. Napansin ko. Papanain pa rin kita. Sana masintro ka. Wala. Wala doon sa kabila. Dito talaga sa ilalim. Ayan. Sapul ka. Oh, huy. Labas na. Uy, mabuti yung ulo niya at nakaharap dito sa butas. Kaya madali siyang makalabas. At kung ang ulo niya naroon sa kabila, wala. Mahirap bunutin o gabutin. Malaki pati, oh. Uy, ang ganda ng mata. Ang cute. Hanapin ko ang kasama nito. Baka sakali may kasama. Uy, ano yun? Dalagang bukid. Sipat. Sapul ka? Uy, medyo nagitik siya. Ay, talagang hindi lang medyo, ay talagang gitik. Ay, ganda. Malaki-laki, oh. Videohan ko lang maayos. Ang ganda ng kulay. Pag sariwa talagang isda, ang ganda ng kulay niya. Oh, naghalo-halo ang kulay. May orange, may dilaw, may puti. Tapos yung mata niya, oh, nagpupula-pula. Gandang tingnan. Pero mas masarap pagluto na.
Ginagawa itong ano, marami nagagawa dito sa isda na ito. Ginagawang fishball. Eh, sana may kasama ka pa. Dalagang bukid ay madalas talaga lagi maraming kasama yan. Awang ko lang ito, iilan lang. O yun, may pusit. Pusit unukos sa pulka. Uy, gitik. <laughs> Hehe, gitik. Gitik na gitik. Uy, ang ganda ng kulay ng ulo. Oh. Nagdilaw. Yari ka sa akin bukas. Pipirituhin kita. Masarap itong pinirito o gata. Maraming klaseng luto itong pusit na ito. Kilaw. Pag ako nung nag-uulang-ulang, pagkahuli ko niyan, kinukuha ko agad ang gawa niyan, kain agad kahit walang suka. Na, bihira ito maggrupo. Hanap naman tayo ng iba. Yun, may nakita na naman ako, isang tunong. Sisipatin ko itong maigi. Sa pulka, anong sipat sa laman sa gitikan. Hindi nasintro ang gitikan nito nung. Paborito ito ng tatay ko nung nabubuhay pa. Kaya wala na, maaga pa siyang kinuha. Sige, labas pa kayo. Uy, meron naman ako nakita. Tunong uli. Siya ito yung asawa niya. Sa pulka. Di nakapalag. Oh, parehas ang laki. Mag-asawa ay. Kaya parehas ang laki ng dalawa. Kapag malaki man yung isa, yung Amerikano man, yung isang maliit, Pilipina.